<sighs> So yan mga insan, day 25 and gabi na dito. Sobrang pagod lang ako today and I don't feel like going out. Lahat sila lumabas and ako sa bahay lang. Di ko lang feel lumabas today. Sobrang pagod, parang magkakasakit ako. Dami kong iniisip. Yun pala yung problema ko pag mag-isa ako dun, ako nag-iisip ng mga kung ano nung bagay. Ang bilis ko na mapagod. <sighs> Tapos sobrang miss ko na yung Pilipinas. Di naman sa uwing-uwi na ako, pero uwing-uwi na talaga ako and I don't know, man. Malapit-lapit na. Akala ko I will heal here. I did. It's a few parts. Sa part na sisingil ng utang, medyo hindi ko na iniisip kasi kaysa naman ma-mentally fuck yung utak ko, diba? Kinakalmahan ko na lang na magbabayad naman siguro. Di naman na anuin yung ganun. Ewan ko ba lately yung mga tao hindi na natatakot sa karma, hindi na natatakot sa magsinungaling. Tapos I'm thinking about my career lately kung ano ba yung mapupuntahan ko sa buhay na to. Tangina. <clears throat> Kung magiging successful ba ako, parang 30 years old na ako. Nung edad 30 years old, dami nang nagawa ng magulang ko. Ako 30 years old, parang, alam mo yun, wala pa rin nagagawa masyadong malaki. Siguro kayo insan sasabihin nyo, hindi, marami ka nang nagawa, marami ka nang... For me, not that much. <sighs> Ang hirap i-maintain yung dito. Ang hirap i-maintain yung, alam mo yun, pag nasa social media ka. Kasi kailangan mo araw-araw na consistent ka and hindi pwedeng maging tamad ka sa field na to. Tapos dapat yung paligid mo pala, dapat playful lagi. Energetic, full of energy. Yun nga inisip ko pag uwi ko ng Pilipinas, ano na naman yung gagawin ko. At least dito kasama ko yung mga kapatid ko. Doon, syempre sila mama at papa busy sa trabaho nila. Ako nasa bahay lang madalas. Siguro try natin mag-explore pagka-uwi ko or commentan niyo ako sa baba, bigyan niyo ako ng payo kung ano yung mga dapat kong gawin na gusto niyo panoorin kasi hindi ko rin masyadong alam. <sighs> Ang bilis ko na mapagod sa life. Ano pa ba yung mga dapat kong gawin sa buhay na hindi ko pa nagagawa? Miss ko na yung best friend ko. Kinaminsan almost miss you, bro.
Sa kanya ako nakaka-vent out, sa kanya ako nakakapag-share ng shits. Halos isang buwan ko na rin halos hindi siya nakausap. <sighs> Aniko, I miss you, baby girl. <sighs> Baby Zane, I miss you. Natutuwa naman ba kayo sa mga vlogs natin lately, mga insan? Tama lang ba yung ginagawa ko? Maging consistent lang ba ako? Nacha-challenge kasi ako sa YouTube. Kasi ang slow ng pag-angat ko sa YouTube. Hindi ko masyadong ginagamit yung Facebook ko na para mapunta doon sa YouTube. Pinopost ko lang yung link. Kung may gusto manood, manonood. Kung hindi, hindi, hindi. Pero ang naisip, na isa lang bagay na naisip, nakita ko, if you're going to compare YouTube from Facebook, sobrang layo. Kasi sa Facebook, parang charity eh, yung mga comment section. Sa YouTube, genuine yung mga comment ng tao. Kung ano din yung nararamdaman nila, yun yung pinopost nila. Walang hingi-hingi totally sa YouTube ah. Promise. So, tsaka ever since nung nag-aaral na ako sa America noon 2014, gusto ko na maging YouTuber. Super mahiyain lang kasi akong tao, introvert. Takot ako sa tao actually. Hindi ko nga alam kung paano ko nagagawa yung mga nagagawa ko lately. Takot ako makipag-usap sa tao. Takot ako sa iba-ibang ugali ng tao. Takot ako sa parang kung ano yung iisipin nila sa akin. Minsan, pag kinukomplimentan pa ako, ala, ang gwapo mo sa personal. Sarcasm ba yun? Kasi I don't feel like na I'm pogi or whatsoever. I'm just a normal guy trying life. Kung saan man ako, natsambahan ko lang naman tong buhay ko nung pandemic. I didn't know na I will get this much love from the Filipinos. Kasi ever since nung bata ko, bully lang naman yung ginagawa sa akin nun. Sobrang taba kong bata nun. Inaasar lang ako ng classmates ko nun. Hoy, Bombay, ganito, ganyan. Amoy putok, kahit hindi naman. Tapos pagdating na ng lunch, araw-araw ang lunch namin nun, Max's. Pinag-uusapan nga namin minsan nila Papa, Tito, Mama. Na araw-araw, alam nyo ba, lunch yun nun, Max's. Tapos pagkakain na kami, dyan yung mga ibang classmates, pahingi naman ng pansit, pahingi naman. Eh, binibigay sa amin nun yung platter. Pahingi ng konting chicken. Namimiss ko na maging bata. Kaya kayo dyan mga insan, if nanonood kayo, mga bata pa dyan, high school, college, huwag niyong madaliin yan, promise. Ang hirap ng mundo, pag tapos ka na sa pag-aaral, dun mo nahahanapin yung toong buhay mo, which is sobrang hirap. Kaya enjoy niyo yung moment na yan. Ako namimiss ko yung mga moments na yan na hindi na pwedeng bumalik. Anyways, mga insan, ako'y magpapaalam na. Bago kayo umalis, may mga ipapanood muna akong videos na para tumawa naman kayo. Love you!